Kasabay ng paglalayag ng mga barkong pandigma ng Pilipinas at tatlo pang bansa sa West Philippine Sea, kinumpirma ng AFP na bumuntot din ang dalawang barko ng Chinese Navy. Dumepensa naman ng BFAR sa sinabi ng China na delikado sa kalikasan ang isinagawang paglalagay ng payaw sa Recto Bank. Saksi si Chino Gaston.
Noong nakaraang linggo, sumama ang GMA Integrated News sa mga tauhan ng PCG, BFAR at mga mangingisdang Pinoy na naglagay ng payaw sa Recto Bank, isang underwater reef formation sa kanluran ng mainland Palawan at bahagi ng ating exclusive economic zone. Habang papalapit sa Rozul Reef sa Recto Bank, sinalubong na ng China Coast Guard ang mga Philippine vessels na nauwi pa sa palitan ng Radio Challenge.
This is Philippine Coast Guard vessel BRP Cabra MRRV 4409. Iroquois Reef is 141 nautical miles from mainland Palawan, Philippines, a traditional fishing ground from Filipinos fishermen and part of Philippine Exclusive Economic Zone and Continental Shelf. You are state party to UNCLOS. Stay clear from our passage in accordance with the collision regulations.
Philippine vessel 4409. This is China Coast Guard vessel 21556. Your vessel has entered the sea area under the jurisdiction of the People's Republic of China. China has indisputable sovereignty over the islands in the South China Sea.
Pinagitnaan pa ng dalawang dambuhalang barko ng China Coast Guard ang mga mangingisdang Pilipino. Sa huli, nailagay naman ang 10 payaw na nakaka-attract ng mga isda para mas maraming mahuli.
Alam naman natin, ang China Coast Guard, baka putulin lang nila to the moment na i-drop natin na few days tayong umalis.
Yun nga po eh.
So,
So, as we speak, nandun pa naman ang ating 10 payaw. Kompleto pa.
yes, ma'am.
Kasunod nito, naglabas ng ulat ng isang pahayagan ng Chinese Communist Party na navigational hazard umano ang payaw para sa maliliit na sasakyang pandagat. Nagdudulot din umano ito ng overfishing at nakakasira rin daw sa mga bahura, bagay na itinanggi ng BFAR.
Stationary siya, so hindi siya nakakasira ng mga corals kasi naka-float lang naman siya. At ilalagay siya doon sa kung saan makaka-float yung payaw. So usually hindi ito sa mga coral reefs. So sustainable pamamaraan itong paglalagay ng payaw.
Kung ang ginagawa po ng Pilipinas ay crushing the corals or gumagawa ng artificial islands, pwede sigurong sabihin ng China na tayo ay nakakasira sa kalikasan. Pero wala po tayong ginagawang ganon.
They're lying. Ginawa nga nilang airstrip yung Fiery Cross at saka Mischief Reef, mas marami na sila nasira. So siguro wala silang karapatan magsabi na nakakasira tayo sa kalikasan. Sila ang nakasira sa kalikasan.
Nitong weekend din, sabay-sabay naglayag ang mga barkong pandigma ng Pilipinas, Amerika, Australia at Japan bilang bahagi ng Multilateral Maritime Cooperative Activity o MMCA. Nakilahok din sa anti-submarine drills sa mga bagong anti-submarine helicopter ng Pilipinas habang naglalayag sa loob ng exclusive economic zone ng bansa.
Unfortunately.
Maiwasan na natin yung incidents aggravated by China.
I sincerely hope so. I really do. I really do. But again, so we are trying everything. We still continue to talk at the ministerial level, at the sub-ministerial level, at the people-to-people level. Lahat ng maaari natin gawin, ginagawa natin para kausap ang Chinese leadership, ang Beijing, makausap sila na wag na natin masyadong papainitin pa. Pag-usap tayo na mabuti para walang banggaan, walang cannon, walang water cannon. Hindi na mabalik sa ganun.
Sa parehong araw ng MMCA, nagsagawa rin ng Naval and Air Strategic Patrol ang China ayon sa kanilang Southern Theater Command. Lahat daw ng aktibidad na nakakagulo sa sitwasyon sa South China Sea under control. Kinumpirma ng AFP na habang isinasagawa ang MMCA, may nakabuntot na isang reconnaissance ship at missile destroyer ng Chinese Navy. Nakalapit daw ang Chinese warship sa 6 nautical miles pero wala na itong ibang ginawa. Nagtataka naman ang National Security Council kung bakit naging ganito ang reaksyon ng China sa MMCA.
Kung ginawa natin yung ating maritime patrol or yung ating MCA outside of our EEZ, no? Or lumapit-lapit tayo sa mainland China or sa loob ng EEZ ng China, pwede na lang sabihin they're messing up the situation, that we are messing up the situation. Pero given na nandito lang naman tayo sa teritoryo natin at ang ginagawa naman natin ay hindi naman provocative in the sense na hindi naman, it is not meant to counter any movement from their side, hindi namin maintindihan kung saan nanggagaling yung ganong klaseng reaksyon.
Para sa GMA Integrated News, Chino Gaston ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.